Hello everyone! <laughs> Ako ay pinasu-, ah, nakisuyo itong kapatid kasi, ah, yung mga old things nila like mga books, portraits is meron kasi ditong isang foundation na lahat ng mga old things ninyo, mga old stuffs ninyo is pwede nyong i-donate, mga portraits, mga frames, books, vases, and everything. So naglinis sila siguro. So pin-, nakisuyo lang na kung pwede tulungan ko daw sila. So ako naman nag-oo at dinaanan lang ako dito ng sasakyan doon sa working place ko. At sinabi ko sa alaga ko, kapatid naman niya yon kung tutusin. And then pagkatapos mga siguro mga ten minutes lang naman, binigyan ako ng pera. Ay sabi ko wag na kasi ten minutes lang naman kung tutuusin. Ay nahihiya daw itong, ah, itong si kapatid, si sister niya. So bi-, ah, binigyan ako ng pera. Aba eh, isiningit. Oh. Ay di nakakwarta. ten minutes lamang. Oh. May kwarenta na. Na bonggang-bongga. Patanggapin ang blessing, pasalta. Areho ang unang pasalta ko din eh sa amin, kwarenta. So ang twenty nasa three hundred pesos. So may six hundred na agad everyone. Diba? ten minutes. Eh, nakisuyo lang naman everyone. Yun lang. Thank you so much.